Good morning sa ating lahat. Welcome sa ating uh, YouTube channel, Kilopsky. Ito na naman tayo, mag-uumpisa na namang uh, mag-alaga or mag uh, asikaso sa ating munting pananim. Ng kanyang uh, pamumunga ulit ngayong uh, January or uh, December. Maulan dito sa amin kasi pag November, basta ber-ber-ber yun na. Mag-umpisa ng maulan, kaya hindi muna tayo gagamit ng herbicide. Ang ginagamit ko is itong grass cutter muna para hindi naman maanod yung abono kasi nakapag-apply tayo ng commercial na commercial na abono. Susunod na, na, na lang natin yung uh, chicken dung. Pag herbicide kasi ang ginamit mo na, mamamatay yung mga damo, wala nang haharang sa mga abono, lalo na kung yung mga chicken dung, maanod talaga yon. Kaya kailangan para hindi maanod, may magkocontrol, grass cutter muna ang gamitin natin. Pag malapit ng mamunga, mamulaklak, saka na lang natin na uh, mag-apply ng herbicide hanggang, kan hanggang sa kanyang pamumulaklak na. Madamo ngayon kaya linisin natin bago tayo mag-spray, uh, kasi pag madamo mag-spray ka, sayang din, may may mga daming pupuntahan ng mga insekto, kaya kailangan malinis muna bago tayo mag-spray. Sana natin nag uh, uh, grass cutter, tapos uh, nag-abono para sa kanyang uh, pamulo, pamumulaklak ulit. Nung nakaraan hindi tayo nakapag-vlog uh, kasi busy tayo sa ano sa pag-harvest. Sayang lang kasi hindi tayo na wala tayong naabutan na presyo, pero ganun talaga ang magfa-farm. So, ang tips ko lang sa mga kagaya kong uh, nagsisitrus, uh, ang ginagawa ko, hindi ko laging nag-a-apply ng herbicide. Kasi pag naobserbahan nyo, compacted yung lupa pag laging nag uh, malinis or yung laging nag-a-apply ng herbicide. Pagkatubo ng damo, herbicide ka agad. Pag napapansin nyo, compacted yung lupa, wala na yung mga worms. Kailangan, kailangan uh, mag-apply kayo ng mga uh, organic, yung mga chicken dung, ganun. Yung mga ibang organic materials o na abono na binibenta nila, pwede yun. Kaya para hindi masira yung lupa naman natin, lalo na kung masyadong nag-apply ka ng commercial na uh, nitrogen. Ayan, masisira talaga ang lupa. Pag napapansin nyo sa mga ibang farm, yung mga hindi nag-apply uh, ng mga chicken dung or yung mga organic, talagang iba yung kulay ng kanilang uh, kulay ng kanilang bunga. Yung bunga ni, ma, ma, makakapal. Kung nag-apply ka naman ng chicken dung, maninipis, maganda ang kutis. Ganun ang kaibahan ng commercial at saka chicken dung. Kailangan mag-apply ka din ng chicken dung, mag-apply ka rin ng, ka rin ng commercial kasi kailangan din yun ng pananim natin. So, yun lamang siguro. Umpisa na natin mag uh, linis para makapag-spray tayo. So, dyan lang kayo. Dito ako.